Ayan, ito yung ulam natin ngayon. Nirenuto ko lang siya. Tinimplahan ko siya para may isalang ko na lang. So, nilagyan ko to ng sibuyas, bawang, toyo, kalamansi, at syempre sili at ketchup. So, ayan ang ating ulam. Yan po ang ating ulam mamayang gabi. So, ayan mga langga. Ayan. Babad lang muna natin para mamaya may lasa na siya. So, may paminta na rin po ito at uh, magic sarap. So, ayan. Para mamaya, idediretso salang ko na lang siya. O, diba? Ayan. Ayan. So, ayan na po ang ating adobong manok sa ketchup. So, ayan. Ayan, kumukulo na po siya. Ang bango. So, ayan, dadagdagan natin siya ng water para mas maluto siya at mas malaga siya. So, ayan. Mamaya na ulit natin tikman kung okay na po yung kanyang lasa. So, ayan. Haluin, mix, mix.
Basta takluban muna natin siya. So, ayan mga langga, nagkulo-kulo na po ang ating ulam. So, ayan, paighan lang po natin siya, no? Hanggang kumunti yung kanyang sabaw. Pero luto na po siya, oh. Pero mas gusto ko pa talaga siyang lutuin ng mabuti. So, tikman po natin. Mm. Sarap. Sain natin yung sili kasi hindi siya maanghang. So, kulang pa siya ng konting paminta. So, lagyan pa natin siya ng konting paminta. So, ayan. So, ito yung paminta natin. Ayan. So, ayan mga langga. Thank you for watching. Please follow me and subscribe my YouTube channel. Uh, Chris Naknak Vlogs po. Ayan. Thank you so much for your support always. Bye!